Hypertension or different siya sa bilang ng dugo. High blood pressure pero bagsak ang hemoglobin mo, or you could have anemia. Anemic ka kahit na mataas yung blood pressure mo. Pwede ring vice versa. Normal or mataas yung hemoglobin mo because of infection or nakatira ka sa mataas na lugar. Yan. Tapos bagsak naman yung blood pressure mo. So, magkaiba po sila ha. Again, magkaiba. It doesn't mean na kapag uminom ka ng mga iron supplements and ferrous sulfate ay tataas din ang blood pressure mo. So, it's a different kasi ang daming ayaw uminom ng iron na matatanda kasi daw high blood sila. Kailangan nila dahil bumabagsak din yung kanilang hemoglobin. Ano ba importansya nito? Ito ay kasama dun sa mga naririnig nyo na Chem 8, Blood Chem, o Magic 8, yan. Yung cholesterol kasi, meron siyang tatlong klase na makikita nyo yun doon sa results. We have the LDL, HDL, and VLDL. Lipoprotein kasi sila. Merong low density lipoprotein, kaya LDL. Siya ay yung tinatawag nating bad cholesterol. Yung HDL, high density lipoprotein, sila ay yung good cholesterol. Ano ba ang pwedeng mga supplements for that? Kasi di ba meron tayong mga omega fatty acids, omega-3, omega-6 fatty acids. Naririnig nyo yan, yung mga fish oil. They are fatty acids na nakakatulong upang magpadagdag ng ating good cholesterol. Ang mga cholesterol kasi ang bumabara sa ating mga ugat. If it is a hole like that, and then babara sa paligid ang mga cholesterol, doon dumidikit yung mga cholesterols natin, especially the bad cholesterols. So, maninigas yan. Just imagine, pinakamadali, may sebo, bulalo na may sabaw. Lagay mo sa ref. Diba makikita mo namumuo siya. So, ganun din sa ating ugat na pwedeng mamuo. And then, kapag namuo ito sa paligid ng ugat, ay mahihirapan mag-pass ang dugo. So, kung mahirapan siya mag-pass sa loob, mas malaking pressure yung kailangan niya para makadaan yung dugo. Ano yung triglycerides? Triglycerides are yung taba na nasa dugo natin na nakukuha pag kasama siya sa blood chem. So, yung triglycerides ay, sabi nga, taba, nakakalapot ng ating dugo. So, just imagine, may nakabara na nga ng mga cholesterol sa inyong Ugat, yung dadaan pa is malapot. So, masyado siyang mahihirapan mag-flow. So, halimbawa, overloaded. Siyempre, mabagal siya tumakbo kasi masyado siyang mabigat because of marami siyang dala-dalang taba. Lalo kang tataas ang blood pressure mo because of these lipids. Tinatawag na natin in general terms sila as dyslipidemia. Ibig sabihin, mataas yung cholesterol mo or yung triglycerides mo.